wala sa talent yan. Nasa sipag yan. Sa ating buhay, marami tayong kilala ng mga tao na magaling naman. Grabe ang talent. Grabe ang mga abilities nila. Minsan, nagugulat ang mga tao sa paligid niya na may kakayanan pala silang ganon. Kaya pala niya ng ganon. Pero bakit ganon? Bakit ganon ang kalagayan niya sa buhay? Bakit parang hindi match? Bakit parang hindi niya mapakinabangan ang talent niya? Kasi nga, wala sa talent yan. Nasa sipag at attitude yan. May mga taong kahit ilang beses mo nang binigyan ng chance, nabigyan ng chance ng buhay, bakit parang hindi umangat? parang hindi nagle-level up. Parang hindi niya napapakinabangan ang kaya niya gawin. Di nga ba, sabi nila, hard work beats talent when talent doesn't work hard. Kailangan talaga ng tamang plano at approach sa buhay na ito. Gamit mo ang iyong talent. Kung hindi, wala mangyayari niyan. May mga pagkakataon naman na nakikita mo na walang katalent-talent ang isang pero nakikita mo na gusto talaga niyang matuto. Gusto talaga niyang mag-focus. Kahit na uh, barkada time o labas-labas, kaya niyang isakripisyo basta madagdagan lang ang alam niya at mag-level up ang talent niya. One day, ang galing-galing na niya. Magugulat ka na lang na nag-iba ang mga kaya niya gawin. Nadagdagan pa! Dahil yun sa mga ibinigay niyang panahon para mas mag-level up siya. Para mas mahasa o mahon pa niya ang talent niya. Nag-focus siya at sinabi niya sa sarili niya na hindi siya titigil hanggang hindi niya nakikita ang sarili niya na naabot na niya, na-reach na niya ang pinakamagaling niya through or her talent. Nakakalungkot na marami tayong kilala na may talent na tamad. Parang ang galing-galing na niya. Feeling niya, hindi na niya kailangan mag-level up pa. Ayaw magpaturo. Ayaw magpag-guide. Saksakakan ng yabang. Well, totoo naman, kahit naman napakagaling ng talent mo, kailangan mo pa rin maging humble. Hindi yan lisensya para maging mas mataas ka sa ibang tao, para mas maging VIP ka all the time. Nothing beats hard work, ikaw ka. Kahit napaka-talented na mga katapat mo o kaya kalaban mo kung saan, kapag nag-focus ka, kakayanin mong patumbahin ang sinuman basta may sipag at syaga ka lang. Kahit gaano pa sila kagaling tapatan lagi ng sipag at tamang attitude, magiging okay na ang lahat. Humingi ng tamang guidance galing sa Diyos. Hingin sa Kanya ang tamang direksyon. Hingi ng tamang tao na tutulong at magbibigay ng tamang payo sa kung ano man ang ginagawa mo. Hingin ang tamang oportunidad. Magkakataon para magamit mo ng tamang gagamit natin ay eh, galing sa kanya. Minsan, Nagugulat ka na lang sa mga kaya mong gawin. May abilidad ka pala sa ganyan, may kaya ka palang gawin kanoon. since na siya ang pinanggalingan ng talent natin. Siya din ang may alam kung paano ang gagawin dyan. Di ba?